Dito tayo ngayon sa bakuran. Ayan, alugbati. Ayan, malunggay. Maghanap tayo ng ano, ulamin. May ano dito eh. May wild na talbos. Pwede siya ano yun, pwede siya ulamin. Sige. Ano sa gulay. Gulay na din to siya. Yan. Yan nakikita nyo. Ito guys oh. Parang ano siya eh. Parang kamuting baging. Yan, ito talbos nyo. Sarap to sa ano, sa dinengdeng. Yan. Di ko lang sure sa ibang ano kung merong ganito. Kasi sa ano kami, sa taga Palawan kami. Ayan o, yan. Ito nyo. Yan. Manguha tayo nito guys. Tapos, ano natin, gugulayin natin. Sarap nito. Gugulayin natin. Kuha tayo marami. Yan. Ay, mga ganito. Masustansya to guys. Ang dami nga lang. Ayan o, marami. Maliliit lang siya. Sarap to. Sa ano kasi, sa dinengdeng, kailangan mo ng bagoong tsaka isda na inihaw. Kahit prito pwede. Sarap. Kaya guys, kuha muna ako. Putulin ko muna yung video. Ito na nakuha ko guys. Ayan. Pwede na to. So ngayon kuha tayo ng dahon ng alugbati. Alugbati. Sarap nito. Mga ganitong ulam lang. Sarap. Haluan natin ito ng ano, ng ampalaya. Dahon ng ampalaya. So manghingi tayo ng dahon ng ampalaya. Wala kasing ampalaya dito. Ewan ko ba hindi ano, payat yung lupa siguro. Ito mataba to siya, yung alugbati. Wala. Yan, natin. Pitas pa tayo ng So yun guys, ito na. Ayan. Ito na yung nakuha natin, oh. Ayan. Oh. Sarap niyan. Ito na yung kinuha nating ano, gulay. Ito na, ayan oh, sarap. May ano to, may isda sa bagoong. Dinurog ko na. Sarap. Sarap talaga. Ito na yung ano, kinuha kong talbos doon. Yung wild. Yan. Tapos, may ampalaya siya na wild din. Sobrang pait.